Pabili po ng kape. Ano po? Single? Hindi. Yung may asawa. Gusto ko ng gulo eh. Ayan. Kausapin muna kita ng maayos ha. Bago tayo pupunta doon sa area na para sa next project natin. Ang budget natin dyan is uh, fifty million. Okay, so ilabas mo lang. Ikaw nang bahala sa mga equipment gamit. Ilabas mo lang ang budget na five million lang.
Ha?
Ako nang bahala sa pamilya mo. Pati ikaw. Ayusin nyo lang, dapat maging pulido kayo. Hindi kompleto yung mga gamit. Basta maayos at matapos yan siya as soon as possible, okay? Okay, sige. Okay, sir, sige. Lahat ng utos mo, susundin ko. Ikaw nang bahala sa akin. Wala na akong... Basta, ikaw nang bahala. Kasi, magkawas magkabuki ka, huwag mo lang akong ituro. Bahala ka na sa buhay mo. Basta ang inuutos mo, gagawin ko yan lahat. Para maayos ang maayos ang project natin. So, ayan ang next project na gagawin natin ngayon. Ayan mga idol, ngayong ilabas ko ng aking kapangyarihan, ipapakita ko sa inyo na kaya kong magpakita ng isla dyan sa kalangitan. Tingnan nyo. Tingnan. Yan, makikita nyo yan dyan mga idol, ha? Okay, sige. Ito mga idol, may ibabahagi ako sa inyo na tips.
Okay.
Ang apat na dapat tandaan sa pag-iibigan.
Wow.
Na sa una, ang pagpapakilig. Pangalawa, ang pagpapakumbaba.
That's right!
Okay, tandaan nyo yan. Na sa pangatlo, ang pagpapahalaga. Okay? Na sa huli, ang pagsisisi. Na, tandaan nyo yan. Hello, what's up mga idol? Magandang araw sa inyong lahat. Ito ang palatandaan na nagkakaedad ka na. Tandaan mo to, idol.
What?
Naunahan mo na ng gising ang manok, ang mga manok sa umaga. Diba? Obserbahan nyo yan.
Baba, baba.
Yes.
Anong mataas sa tatlo? Eroplano, barko, or train? Ano?
Siyempre, mataas ang eroplano kasi nataas, nasa taas siya eh. Ang barko nasa lupa lang, pati ang train.
Mali, mali. Ang mataas sa tatlo, apat.
Eh ano? What the?
Loser.
Ayan, galit na galit na ako mga idol. Kaya mag-flex muna ako ng masa. Wala lang mga idol, wala lang akong magawa, kaya <laughs> ayan.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Everybody, every day, yeah.
Matanong nga kita. Okay. Alam mo ba bakit walang kusina ang isang hotel?
Oh, wow!
O sige. Sagutin mo ako kung alam mo. Oo naman. Alam mo bakit? Nasa kama ang kainan. Diba? Bro, ano bang ginagawa mo? Tara, basketball tayo. Pawisan ka naman. Wala ka namang ginagawa dyan. Nakita mo na nga ako nagbubuhat. Tinatanong mo pa kung ano ang ginagawa ko. Nagbabarbel ako. Okay, ngayon, ako ang driver. Huwag mo akong pakikialaman kung ano yung mga ginagawa ko.
Okay.
Ay yung diskarte ko sa kalsada. Minsan kasi parang ikaw na ang driver eh. Nakaka-distract ka masyado. Kaya manood ka lang dyan ng palabas oh. Ang dami mo kasing sinasabi.
Alam mo, yan ang problema sa'yo eh.
Kaya,
Hindi ka pwedeng pagsabihan.
step out ka lang dyan, dyan ka lang.
Nagagalit ka kahit mali-mali na yung ginagawa mo.
Huwag kang makialam sa diskarte ko para hindi tayo madisgrasya, okay?
Alam mo, bilis-bilis mo nang magpatakbo. Tapos kamuti ka pa. Pagsabihan ka, ikaw pag magagalit. Bahala ka nga dyan. Pag-uwi natin, hindi na ako magsama sa'yo. Mag-ban na lang ako.